Good morning, good morning, good morning mga idol. Magluluto tayo ngayon ng walang kamatayang talapia. Talapia mga idol. <laughs> Good morning, good morning. So, may katakutan na. Okay, October three, two thousand twenty-four. Check natin yung ating iniwang pera kahapon. Dalawang fifty na yun ha. Yan, kakatid ko lang sa anak ko sa school. Maya maya ng konti labas na rin yun. Exam lang din. Last day na exam. Tara, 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 samahan niyo ako. Sana ay nakuha na para tayo makapagdagdag. Pag uh, hindi pa rin nakuha, eh ano, post lang natin ulit na hindi pa nakuha. Yan. Share nyo, share nyo yung mga video natin mga idol. Yan, again ha. Yan lang, nasa harapan ng ano, Lambunao Government Center. Okay, konting paligaw muna. Paligaw-ligaw muna tayo. Ito tayo dadaan para mo konting ligaw lang. O, kape na kayo mga idol, mga idol, kape na. Compost yan, compost. Mayroon pala ditong eh, football goalie. Okay, yan ang mga fountain. Para sa December yan. Sa Binanog. Yung mga anong yan. Ah, para sa December. Sana naman nakuha na yung ating nailagay na dalawang fifty dito. Alam ko eh talagang makukuha to kasi meron ditong nag-aalaga ng mga halaman. Plaza to, di ba? Kaya makikita at makikita to. Eto na tayo mga idol. Malapit na. Ito tayo. Yung isa. Ay, dito pa rin oh. Hindi pa rin nakakuha yung isa.
Oh my God!
Diyan pa rin. Diyan pa rin ha. Oh, kita nyo naman. Diyan pa rin. Kabila, silipin natin. Oh, diyan pa rin. Diyan pa rin ha.
Let's go!
Wala ngayon akong dalang plastic eh. So hindi muna tayo maglalagay. Maybe tomorrow mga idol. Yan, kung taga Lambunao ka at napanood mo to, puntahan mo na, andito pa rin, dalawang ano yan, dalawang balot yan. Isa dyan sa kabila, tsaka isa dito.
Yan o, yan o, yan o. Oh. Kahapon na ito nilagay dyan. Diyan pa rin. fifty pesos yan mga idol. Ah, diba? Sayang din yan. Pag nakuha mo dalawa, sandaan na yan. <laughs> Ala chuchi, ang ganda. Ayan. Oh. Puntahan nyo na dito. Habang nandyan pa. Pasyal ko kayo sa plaza. Yun lang yun, oh. Hindi yan mahirap hanapin. Saan mo makikita? Kung hindi man bukas or Sunday, Monday, sigurado maglalagay ako dyan ulit. So, ano pang hinihintay nyo mga taga-Lambunao dyan? Most especially malapit dito sa, yan, sa Banwa. Puntahan nyo na. Ha? Yan, good morning sa lahat. Yan, after nito mamamalengke tayo. Sundo sa anak, then uwi na. Yan. Again, magandang buhay. Meron pang dalawang fifty dyan. Puntahan nyo na lang. Maraming salamat. Bye-bye. See you tomorrow.